Kung ano gagawin nila.
Bot lang, bot, bot lang.
Isakay.
Botse din.
Ayun, oh.
Galing. Mga ngalay yung ano ni nanay dito.
Mabigat pa sa tao yan. Mabigat pa sa tao yan, di ba? Laki.
Taong ano rin katumbas niyan eh.
Hi. Laki. Laki niya, laki. Wala na. Yan.
Siguro yan, ha? Bata pa noon, liit ng ipin pa eh.
Oh, ayan ah.
Na?
Laki no, laki.
Hmm, laki na.
Malaki pa dun sa aso mo. Labrador. Labrador yan.
Ano yan?
Oo.
Ganyan yung aso ni Marlene eh.
Yan.
Oo.
Ano lang yan, may lahi.
Hi.
Ano pangalan niyan? Wine. Wine!
Hello.
Wine!
Wine. Ganda, ganda kulay.
Si Wine. Ganyan yung aso ni Marlene, malaki.
Oo.
Labrador.
Ayun nga, nadala-dala dyan.
Oh, yung puti.
O, bata pa yun, di ba?
Laki na ngayon, oh. Laki na.
Lalaki pa yun.
Hindi nga nila na makaya eh.
Tahimik lang siya, oh, no?
Hi, tahimik ka pa.
Labrador eh. Hindi katulad ng mga
Mabait eh, no? Talagang sanay siya, oh. Go, go, go! Go na! Ah, daming pansi, ano. K nine, K nine. Go, go! <laughs>